Alright mga amigos, kagabi nga po pumutok ang balitang mayroon ng bagong promoter si John Riel Casimero. Ayon sa report, siya nga daw po ay pinapirma ng kontrata sa three one fifty Fights Lushbomu. Ang three one fifty Fights ay isang promotional company na itinatag nga po ng dating world champion na si Koki Kameda. At upang mas palawakin ang boxing sa Japan at gawing mas entertainment, gumagawa ang three one fifty Fights at Lushbomu ng mga event kung saan ang boxing at concert ay pinagsasama sa iisang event. So sa madaling sabi mga amigos, mga malalaking grupo ito sa Japan na nagsanib puwersa para sa mas malalaking events at proyekto. Ibig sabihin din mga amigos, syempre hindi lang iisa ang boss dyan. So kagabi nga po mga amigos, masaya ang mga Pinoy boxing fans sa balitang meron ng promoter ulit si Quadro Alas John Riel Casimero. Ang mga lumalabas pang balita ay Kameda Promotions. Pero tila may tensyon na nagaganap sa loob ng Kameda Promotions, three one fifty Fights at Lushbomu, sapagkat nagpost po sa kanyang social media account ang mismong presidente ng Kameda Promotions na si Koki Kameda at sinabi ang mga katagang, "The bad boy Casimero has signed an exclusive contract with Japan's boxing bad boy three one fifty Lushbomu. Our boss keeps making decisions on his own, so I'm feeling frustrated and unfulfilled." So ibig sabihin mga amigos, base sa tono ng pananalita ni Koki Kameda, eh yung boss daw po nila eh basta-basta na lang nagdedesisyon ng walang sangguni sa kanila o sa kanya mismo. Tulad nga ng sinabi ko kanina mga amigos, three one fifty Fights, Kameda Promotions, Lushbomu, eh iba't ibang grupo po ito na parang nagsanib puwersa. Kadalasan pag ganyang sistema mga amigos, dapat yung mga iba-ibang boss, sila yung mga nag-uusap. Ang final yes ay pinagbobotohan. So base sa sinasabi ni Koki Kameda, ang pagpirma ni John Riel Casimero sa three one fifty Fights Lushbomu ay nangyari ng walang pagsangguni kay Koki Kameda. Sa madaling sabi na bypass ang mismong founder ng Kameda Promotions. At ang dating nito sa aking interpretasyon mga amigos, hindi niya gustong kunin si John Riel Casimero. Hindi welcome sa kanya si Quadro Alas. Kasi nga po, sabi nga po niya sa kanyang post, frustrated siya sa nangyari.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.